Baka may mga nakatagong messages si partner sa kanilang mga cellphone na hindi mo pa alam. So kung hindi mo nga alam, tara at ituturo ko sa'yo. Let's go!
Open lang natin ang ating messenger. Tapos pindutin yung menu sa ibaba, yung may tatlong linya. Tapos pindutin ang settings sa itaas. Tapos pindutin natin ang privacy and safety sa ibaba. Pindutin natin ang hidden contacts. Then dito niya tinatago yung mga contacts niya na hindi niyo alam. Kaya dapat alam niyo rin ang settings na to. Sunod, punta naman tayo sa restricted accounts. Pindutin lang yan. Then, dito naman niya tinatago yung mga kinakausap niya sa kanyang messenger na hindi niyo alam. Ayan. Punta naman tayo dito sa end-to-end encrypted chats. Click lang natin yan. Tapos, pindutin ang security alerts. Sunod, view all logins. Click lang natin yan. At dito nyo naman makikita yung lahat ng device na ginamit niya sa paglalogin ng kanyang accounts. Ayan. So, ayan lang guys. Kung nakatulong, follow and share. Thank you.